Ah,
Ayan o.
morning po mga katrabaho.
Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ayan, ah, kasama ko si Boss Marlon. Ayan, yung driver natin, no?
Magandang umaga po.
Batiin natin yung ating mga uh, kosa natin, mga katrabaho, ngayong umaga. Ayan, uh, bibili po tayo ng stainless uh, gagamitin natin uh, gate. Uh, mga katrabaho. Yung ginagawa natin, park gate. Uh, ayan, bali, ano na tayo ron, patapos na tayo sa semento. Ano na lang tayo sa gate, pauli, tapos pintura na. Siguro bukas eh, makukuha na ko na, ano, makakakuha na tayo ng I D para doon sa gagawa ng, doon sa pintura. Ayan, nasa Barangay Gatchawit tayo ngayon. Oh, shout out naman, ha?
Shout out po sa mga kapatid natin sa Barangay Gandapay, Barangay Ganjawi, ayan, mga kapatid na sa Barangay Lakme. Ayan po.
Ayan, papunta tayo ng San Nicolas. Ayan. Papunta tayo ng, ano. Marami na ngayon nagpapaano rito, ah, nagpapabook sa resort ni Boss, uh, ano, Boss Toyo. Kay Boss, ano.
Ay, promote niyo sa ganyan.
Ha?
Promote niya.
Oh, ayun, inano ko na, may mga ano, mamaya, ano natin, i-vlog natin pag ano, para maraming ano. Ayan, overnight to.
Para dumami yung ano, ano.
twelve thousand daw, sabi nila. Kaya bigay natin ng thirteen thousand. At ano, oh.
Dapat kailangan tayo pare.
Ayan mga katrabaho na, ayan, bumili tayo ng stainless na gagamitin natin dun sa Lake Shore, dun sa Park Lane.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen,
Ayan, dito kay, ano, kay Samuel, no, mga katrabaho.
nineteen.
Ayan, nasa lagang twenty thousand yung nabili natin, mga katrabaho.
Na. nineteen na reta.
Pero ano pa yun, kulang pa yun, kumbaga, no, mga, ano to.
Ay ni po, itang five eight nyo na, na silang Hi!
Ayan si Miss Maganda, sa kanya kayo bumili mga katrabaho.
Hi po!
Maraming discount pag sa kanya ka bumili. Kalahati.
<laughs>
<laughs> Malulugi ang company ako.
Malulugi.
Okay, papangarga na.
Ano na? Ano ba natin?
Karga mo dyan, motor. To.
Oh, double check ko.
Baka yung kitang kay.
Ayan, double check muna. Ayan, ito yung mga ano natin, materialis na kukunin. Yung three oh four tayo mga katrabaho na tubular na stainless na gagamitin natin. Ayan, tapos yung design natin, eh, binago lang natin mga katrabaho. Ayan. Ayan, pag uh, sa stainless, marami rito. Lahat ng sukat ng stainless, meron sila rito mga katrabaho. Dito yan kay Samuel, no? Dito sa San Nicolas.
one point two, one point two. one point two lahat.
Barangay San Nicolas mga katrabaho. Okay? Alo, ano lang siya, sa tabing highway lang naman siya mga katrabaho. Madali siyang mahanap kung gusto nyong ano, bumili ng mga stainless. No? Ayan, lahat kumpleto sila rito, mga tubular na galvanized, tubo, galvanized, stainless, lahat ah, pati accessories, pati sa mga pang sidecar, meron din sila rito, gulong, mga katrabaho. Ayan. Oh. Ito yung papuntang Arayat, tapos dito, papuntang Santa Ana, mga katrabaho. Ito yung kanilang ano, Samuel, no? Mga katrabaho. Simple lang yung kanyang ano, uh, sideboard dito sa harap mga katrabaho. Ano siya, malaking bodega para madali lang siyang ano, mahanap mga katrabaho. Okay? Ayan, habang sinasakay yung ano natin, mga bakal or tubular na ano, stainless pala. Ayan si bossing natin, ayun oh. Ayan, shoutout mo naman yung ano, yung mga pwedeng shoutout natin. Ayan, shoutout po kay Mister Ernesto Ogena.
Ogena.
Ogena. Ogena pala. Ogena.
Ogena, oh.
Hmm. Ito yan, ah. Ito po yung unang ano doon, nasa uh, nakasama ko nung nagpunta ko kami ng ano, ah, uh, oh, nakakalimutan ko lagi.
Opo, hanggang ngayon di niya pa alam yung pangalan ng papagawa. <laughs>
<laughs> Ayan, kahapon nagka ano na kami, nagkatagpo na nagkaharap mga katrabaho.
Kaha- nagkaharap.
Yan yung mga tubular natin. two by three, no?
Sa two by two.
Ayan, oh. Materials natin, yung tubular na binili natin mga katrabaho. Ayan, <clears throat> na-deliver na natin, no? Ayan, uh, mamaya uh, punta tayo ng Pandakaki para maano natin yung argon, no? Yung bibili natin mga katrabaho. Ayan. Ayan, ano muna tayo? Uh, kain muna tayo ng buruya bago tayo pumunta ng ano. Tapos yung ating ano, uh, motor, ayan, yung ating T M X na one five five mga katrabaho. Ayan.
Ay, oh, kasi nila kaya na.
Ano siya? Ali!
Tapos ito, sinsilin nyo rito, tapos magbarena na lang tayo dyan, no?
Gusto niyo yung babaw?
O, lagyan natin ng dowel. Yung pinaka-dowel niya rito, barena natin dito. Ito, dalawang dowel dyan. Tapos dito, tatlo. Tatlo, doon, tatlo. Tatlo rin doon, no? Na? Oh.
Dapat ang gamit dyan, makita dito.
Oh, mamaya, paano natin ba?
Tanggal yung anang quarter. Umulan yan, tutulo na yung sa ilalim.
Ano nga natanggal ba?
Hmm.
Pati niyang katong dami kaya pa ako.
Ang dami pa naman gamit sa ilalim.
May ilalim.
Bakit nakasusi yan? Warranty ka number kayo ron?
Wala ko.
Mga katrabaho.
Tanggalan binagatan ha?
Na?
Tanggalan binay.
Wow, eh, malaring yung may tanggalan. Uling luto yun.
Tanggalin na daw natin to.
Hello po, sir. Ah, good morning. Ah, yung pong mga gamit dito pala sa unang kwarto, no? Paano natin? Yung,
Gamit sa unang
ah, dito sa ginigiba nila ho rito, yung pinapalitaw na poste. Kasi oh, yung ano, di ba, nagtanggal na po tayo ng mga ano, baka pag biglang umulan, mababasa po yung mga gamit, kung may gamit man po rito.
Ah, okay. Pero yung kisame, hindi naman maapektuhan sa ngayon.
Ay, hindi pa po. Pero po yung iba, yung kung dito sa may ano, dahil may mga tulo, yung isa nasira na ho, dahil bulok na yung mga kahoy niyo. Oh. Dito sa may C R.
Ah, sa may C R.
Oh, dahil, oh, bulok, oh, yun, bulok na ho talaga, bumagsak. Pero po dito, hindi pa naman, dito sa kabila, okay pa po yung kahoy niya.
Ah, okay.
Pasuyo na lang po yung gamit. Ah.
Nakatingin nga ako mamaya dun, ano, ng, ano, ng materials para
Oh, sige, sabihin ko na lang po sa kanila. Oh, maaga, agahan nyo na lang po. Agahan nyo na lang po.
Ah, mga hapon na ako makakarating dun. Kasi meron akong ah, kausap.
Ah, hapon na po. Hmm. Oo, te, oh.
Kausap ako ngayong umaga. Mga hapon na siguro.
Hmm. Opo, oh, basta po yung mga hapon nyo, basta walang ano, siyempre kung gagabihin po, no?
Ah, hindi naman.
Ah, oh, sige po, sige.
Ah, basta bago, bago ko.
Ah, sige po. Okay, sige na po. Okay lang po. Okay, sige. Tara, sopa niya ano maglipat po ito.
Oh, o mga rin ka tamo kanina ba dyan, patotala ng mga ta. O yun.
Makita mo. Ito, pwede na ito, itang biga. Paltoy na itang bakal na. Basta tapat talaki ang poste, pwede na yun.
Wala ko talo mga kat.
Ini balatan niya pambagay ito.
Ano?
Ito, gilid. Balatan niyo pa ng gilid yan, no? Yan, yan, yan. O yan, balatan pambagay yan. Yan, ganyan yan. Sagad yan bagyarin, balatan niya.
Dilo ko yung pa kini.
Right.
Makuta, makuta yung kate.
Ayan, magandang tanghali mga katrabaho. Ayan, bumili po tayo ng, ano ba tawag dito? Argon.
Argon, oh.
Ayan, argon, no? Gagamitin po natin doon sa stainless.
Sa
Dito lang po yan sa Mexico, Pandacaqui. No, ayan, uh, pinaliwanag nga sa atin na kung halimbawa, uh, bibi, uh, kumuha ka lang ng tangke, meron siyang deposito na eight thousand.
Ano?
Kaso kada, halimbawa, hindi mo siya naubos ng, sa loob ng isang buwan, madideduct ka ng two five. Eh, syempre, medyo mas malaki yun, no? Ayan, ang ginawa na lang mo natin, eh, binayaran na lang natin yung tangke. Yung tangke kasi nasa eight thousand.
Mm.
Bali, total siya na, ano, ten, ano ba, ten five, no? Ayan, kung gusto nyo pong bumili ng mga tangke pang argon, no?
Ito mo yung
Acetylene, ayan, mga oxygen sa mga ginagamit nila sa ospital, dito, meron.
Medyo ano kasi ito, maluwang
Mga katrabaho, ayan. Wala siyang ano dito ata, signboard. Ayan, meron pala siya rito. Ayan, dito lang yan sa ano, Pandacaqui, mga katrabaho, no? Ayan. Ayan, nakahanap na rin para pag may mga kontrata si Boss Berlon, hindi na siya mahirapan sa mga ano niya, pag-grind, no? Tsaka yung mga pag-assemble ng mga stainless. Para mas madali yan. Tsaka unang-una, pag ganito yung ginagamit mo ay sigurado malinis yung mga stainless na gagawin mo, mga katrabaho. Kaya mas maganda talaga meron tayong mga ganito. Wala lang ibang gagamitin, no? no? Ito na lang, no? Ayan, okay na pala. Ito lang yung talagang kailangan natin, no? Ayan, pinapalit lang natin yung pinakaano niya sa taas para medyo ano siya, maganda-ganda mga katrabaho. Ayan, pag siguro naubos to, ah, siguro pwede tayong magpa-refill dito, no, no, mga katrabaho. Siguro mas maganda na rin dito na rin para at least yung, oo, ito yung pinakamalapit.
Sa Arayat kasi ito na yung pinakamalapit na refilling ng ano.
At saka una-una, mas para yung tangke sigurado natin na lagi nilang na-check dito kung nasa, nasa condition pa yung tangke natin, no, pang argon.
Mm.
Ayan. Ayan, pag pinaano mo siya, yung bang gasol, di pwede. <laughs> Siya mo na lang pakarga. Mga katrabaho.
Kasi
Ilan ba yung gauge niyan, yung pinakalaman niya, dun sa ano niya?
Yung, yung,
full, puno na.
Full, yung talagang, yung, di ba puno yan, ha? Ah, ano ba yung gauge niya? Ilang gauge yung ano, nakalagay siya, no?
yung sa standard po ng gauge namin is one eight po.
Oh, standard. Oh, laman. Na?
one eight po talaga. Pero yung nilalaman po nito pag ano yun, standard po yun, one eight po.
one eight. Ano yun, millimeter lang yan, no? Hmm, one eight. Sa one eight siguro, ilang ano ba yun? Bali sa ano yun?
P S I.
Use no oil.
Ayaw yata.
Especially.
Hindi yata lapat yung ano, tornilyo. Talagang maluwag dito, no? Ganda kasi yung ano, wala siyang kalog, no, mga katrabaho. Okay. Pagawa mo na natin yung ano, resibo. Ayan, gagamitin po natin yan kay Mister Ernesto Ogena.
That's it.
Ogena.
<laughs> Okay.
<laughs> Ogena tuloy.
Oh. Okay na, no?
Napapalitan ko yung kanyang apelido, mga katrabaho na ano. Ayan, si boss. Siya, ayan, ah, siya po yung gagawa sa ating ano, mga stainless. Kukuha na natin siya marami mga project na stainless. Ayan, ang isusunod natin yung sa Tarlac, no, para ano, meron kasi siyang potential na ano, eh, magaling siya sa stainless, <laughs> kaya sa kanya na ako nagpapaano ngayon mga katrabaho. Ayan, bibili natin siya ng mga ano, gamit. Mga kumpleto yan, ha?
Mm.
Wala tayo ano yan. Maligaw, maligaw tapos sa ay bakar ko na. Ano ba yan? Sabi ko, mag-divorce ka tayo. Sabi ka na pa. Tsura ng kondisyon ko. Wala akong pagka-kondisyon kanito. Trabaho. Kaya pupuntang ano to, ah, Mexico, no? Sa may bayan ng Mexico, Pampanga. Tayo ng San Fernando, ah, meron tayong pipirmahan doon. Kung wala tayo, hindi matutuloy yung kanilang proseso. Kaya kailangan natin tayo.
Ito, ito.
Ha? Ano ba? Ay!
Ano hindi na Ito lisensya.
Woo! Nasa lilumig ito. Ay, ganun. There go. Ay, dito, sa lilo mo.
Nakapag-play ka na. Oh, mga guys, oh.
Ayan mga guys, sobrang init. Ito, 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 ito. Ayan, go na pala. Ayan mga guys, go na, go. Oh, ayan oh.
Kaya ka pa, paboran mo pa. <laughs> Huwag ka ko, gusto pa ko. Ano taga ka pasunod?
Basta rin po.
Oo, masalilog ka niya eh. Na?
May sa may sana yata ito pare. Pasok lang karata.
Kapag ka Vice Mayor naman sa bayan ng Arayat, huwag natin kalimutan si Roylan Soriano para sa Vice Pagka-Mayor. Vice President Roylan Soriano. Ang number niya ay number five sa balota. Ay, tang gagawan da ka rin, ay tayo tama ka pa ako to.
Sabi na.
Oh.
Ano mamaltag eh?
Mga mamaltang tanam. Yan ang bundok, Arayat, mga katrabaho.
Ano ba? Mabilo ko ko ano?
Wala? Matagal nunod ano mo?
Yan. Oh, dalam madino eh.
Eh, lamang problema kita nung ka rin.
Isang kaya hindi hindi niya nagayang kami ngayon.
Oh. Ayan, papasok na tayo sa Lake Sure.
Hindi minutes is degan.
Oh.
Ano nga?
Ayan, pumunta kay kakata, balo may apit na tara tubig niya. Pero meron na kaya dinala na kalaut. Ay, ibalta na ako.
Ako rin nag-race.
Nagbilis kami, pinakalaut yung tuturo, no?
Tama niya na lang dalang yan.
Na?
Sana ganun dalang kaya.
Oo. Yan ka pa. Hmm.
Ane, hey.
Oh, yan ka tayo.
Eh.
Oh. Ayan o, Park Lane.
Ano na ha? Kay Ernesto! Ernesto! Ah. Ano ata?
Arbe, nakakain mga kaya, magstiya naman ba ako? Patalyarit ang kape ng bako.
Ano tatapos eh? Ayan, magandang hapon mga katrabaho. Ayan, hindi natin naabutan yung nagtatrabaho rito. Maaga silang umuwi. Ano kaya ang dahilan? No?
Kuma.
Mag-aala pa lang.
Yung gabi pa din ng bakal kayo ito, tigan ng flat bar, kaya mo na yung mukha to. Medyo na naman.
Oh, hindi natin naabutan. Halos dumating tayo rito, three forty. <laughs> Ngayon, wala sila. Kala ko nandito pa sila. Ay, kala. Dahil nga naahabol nga natin para sana makausap natin yung ano, ay ma, ano natin yung gate, masukatan natin. Ayun, maaga silang umuwi. Baga tinapos lang nila yata itong ano, gate.